Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Mag-iingat kayo palagi kung saan man po kayo naroroon. Ano ang tatlong gawin ng isang babae para mabaliw sa'yo ang isang lalaki? Ang una mga kasawi is huwag magpakita na patay na patay ka sa kanya. Alam nyo ba ang mga kalalakihan kapag once na pinapakita nyo na hindi nyo sila hinahabol, yung parang nakikita nila sa'yo na hindi ka patay na patay sa kanya, nagkakaroon sila ng challenge sa isang babae para mas lalo kang kilalanin, mas lalo kang aangkinin, kasi nga mga kalalakihan, mas gustong-gusto nila yan na nahihirapan sila kasi nagkakaroon sila ng challenge na talagang maangkin kanya mga kasawi. Pero syempre may mga kalalakihan din naman na ayaw nila ng ganito, pero napakadalang yun. Mas gusto nila na nagkakaroon sila ng thrill pagdating sa isang babae mga kasawi. Ayan yung ating una na dapat gawin. Ang pangalawa mga kasawi is pabitinin mo siya. Ayan, alam nyo ba ang mga kalalakihan kapag once na kayo ay nagkita na, syempre andyan na papasok yung sobrang exciting kayong dalawa. Tapos once syempre dapat ang atake mo is halikan mo siya ng dahan-dahan. Pero wag mong itutuloy para naman ang isang lalaki ay talagang mabibitin. Kasi syempre ikaw ba naman, ando na, nangiinit na siya, exciting na siya, na maangkin ka niya. Tapos yung ending ay tinayuan mo na kaagad at umalis ka na kaagad sa kanya. So ang lalaki ay mabibitin ito. Lalo itong matatakam sa'yo na talagang kukunin ka niya mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na dapat gawin. Ang pangatlo mga kasawi is magpaganda. Alam nyo ba napaka-importante sa mga kababaihan na kahit kayo ay may jowa na, may asawa na, mahalaga na nagpapaganda kayo sa inyong sarili para hindi nila nakikita na nalulusyang ka na. Kumbaga parang marami silang kaagaw pagdating sa'yo. Yung nakikita ka nila, aba, itong girlfriend ko, ang ganda-ganda nito. Kapag binitawan ko to, maraming magkakagusto, maraming maghahabol na talagang makuha ito. Kaya ang lalaki ay talagang itong mababaliw sa'yo sa kakaisip kapag once na talagang napakaganda mo sa paningin niya at sa paningin ng iba mga kasawi. Hindi mali yun kapag nagpapaganda tayo kasi nga lalo ang lalaki ay gaganahan pa na talagang magstay sa'yo kapag once na nakikita nila na nagkakaroon sila ng magiging kaagaw pagdating sa'yo mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na dapat gawin. At syempre hindi mawawala yung advice sa topic nito. Lagi niyong tatandaan, ayan, sa mga kababaihan, minsan kapag kayo ay na, alam niyo na yon, najugjug na na inyong mga jowa, kailangan huwag kayong magpapakita na talagang halos buong buhay nyo ay ibibigay nyo na sa kanila. Yung baliw na baliw na kayo sa kanila, yung para bang hindi nyo kaya na mawala sa kanya. Kailangan yung wag na wag nyong ipapakita yung ganon. Kahit na sa loob-loob ninyo ay yun ang nararamdaman ninyo.
Kasi para naman ang isang lalaki ay nagkakaroon ito ng challenging kapag once ang isang babae ay nagpapakipot pa ito kahit na ikaw ay najugjug kanya. Ayun lang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.